Ang unfair-fair mo!
Unsa?
Hindi naman ako yung lumapit sa'yo eh.
Oo, hindi nga ikaw yung dumuduol. Pero nagpapasabot ka eh.
Ikaw yung pumasok sa buhay ko.
Alam mo, hubog tayo ng gabi na yun. At nakainom ka, nakainom din ako. Tapos ikaw, nagtapad-tapad ka sa akin, nagkwit-kwit ka sa akin, nagpapasabot ka, kumikidit-kidjat ka sa akin. Alam mo naman mga lalaki. Lalaki ako, day. Nagpakalalaki ako.
You made me fall in love with you.
Hindi ko na yun sala. Kasi alam mo, hubog tayo ng mga panahon na yun. Nabubuhat natin yun. Kasi yung nahubog tayo, nag-inom tayo, inom umay tayo.
Tapos ganito na lang. Iwan mo na lang ako sa ere, ha?
Hubog na tayo eh. Alam mo kung may nahitabo man sa atin na nung gabi na yun, no? Kalimtan mo na yun. Kasi mga hubog tayo nun. Nabubuhat natin yun kasi mga hubog tayo. Tapos bibigyan mo ng meaning? Grabe ka. Nakaangay ka siguro sa aking dala.